Si Anton na isang mainitin ang ulo ay nagbabakasyon kasama ang kanyang dalagang anak na si Luna. Kasama nila ang byudo niyang best friend na nagngangalang Laurent at anak nitong si Marie na matalik ding kaibigan ni Luna. Nang maglaon ay nakarating silang apat sa lumang bahay ni Anton sa Corsica kung saan sila ay maninirahan buong summer. Agad na naiinip ang mga dalaga lalo na't walang wifi, ngunit ang cool dad na si Laurent ay nagawang aliwin ang dalawa sa pamamagitan ng pagsayaw. Isang umaga, nagpaalam ang mga dalagita na lalabas sila mamayang gabi, at mabilis na nagalit ang mga ama nang malaman nilang sasakay sila ng motor. Papayag lamang sila basta't babalik sila bago maghating gabi, at sasakay sila ng taxi. Mahilig si Marie makipag-fling habang si Luna ay nangangarap ng makatagpo ng isang ideal na lalaki, isang taong madali niyang makausap, at makakasama niya habang buhay. Nang gabing iyon ay tumawag ang mga ama ng taxi para sa mga anak nila. Tinanong nila ang mga dalaga kung sila ba ay pupunta ng club, at giit ng dalawa ay pupunta lang sila sa beach kasama ang kanilang mga kaibigan. Pinaalalahanan sila ni Laurent na bumalik sa tamang oras, ngunit kinutya lang siya ni Luna. Sa taxi ay nagpalit ng damit ang mga babae dahil pupunta pala talaga sila sa club. Samantala, sinabihan ni Laurent ang kanyang kaibigan na turuan ang anak nito tungkol sa kahalagahan ng safe sex, ngunit giit ni Anton ay hindi siya komportable dito. Dagdag pa na si Luna ay baby pa rin para sa kanya. Maya-maya ay pinag-usapan nila ang tungkol sa divorce ni Laurent at sinabi niyang pinagsisihan niya ito. Tugon ni Anton ay makakahanap din siya ng iba, ngunit giit ni Laurent ay hindi niya kailangan na karelasyon ngayon. Sa club ay nag-e-enjoy ang dalawang dalaga kasama ang mga lalaki, bagaman sinusubukan ni Luna na iwasan ang advances ng kanyang kadate. Samantala, ang mga ama ay nababalisa dahil lampas na ng hating gabi at ang kanilang mga anak ay hindi pa rin dumarating. Pagkaraan ng ilang sandali, iniuwi sila ng mga lalaki na nakamotor at nang makita silang lasing ay pinagalitan sila ni Anton. Kinabukasan, ang apat ay nagkanyanirin kung saan ay kailangan nilang bumaba na magkapares. Dahil Lovers Falls ang tawag sa lugar ay hindi komportable si Luna na samahan ng kanyang ama, kaya sumama na lang siya kay Laurent. Habang pababa ay natataranta si Luna ngunit binibigyan siya ni Laurent ng assurance kaya safe na safe ang feeling niya hanggang sa makarating sila sa ibaba. Simula noon ay nakaramdam si Luna ng spark sa matalik na kaibigan ng kanyang ama. Habang nagbibihis sila ay sinadyang ilantad ni Luna ang kanyang dibdib at halatang hindi mapalagay si Laurent sa nakikita. Walang ideya si Anton dahil abala siya sa pakikipag-usap sa kanyang asawa. Pag-uwi ay hindi maiwasan ni Luna na titigan ang matalik na kaibigan ng kanyang ama na tila ay mahal na niya. Nagmamakaawa si Luna sa kanyang ama na hayaan silang lumabas muli para mag-clubbing, ngunit ayaw ng galit na si Anton lalo na't umuwi silang lasing kagabi. Samantala, okay lang sa cool dad na si Laurent na lumalabas ang kanyang anak dahil nasa legal na edad na din naman ito. Maya-maya ay nabighani si Anton sa isang magandang binibini sa kalsada, at dahil dito ay sinabi niya kay Luna na pwede silang mag-club basta kasama si Laurent. Sa club ay iniwan ni Laurent ang dalawa para mag-enjoy habang siya ay nanatili sa bar para maghintay sa kanila. Ilang sandali pa ay may lumapit na babae at binilhan siya ng alak. Nakita sila ni Luna at nagsimula itong magselos. Sinabi niya kay Marie na may umaaligid na chicks sa kanyang ama ngunit wala itong pakialam.
Hiniling niya kay Luna na pagtakpan siya dahil pupunta siya sa bahay ng kanyang nobyo. Pinuntahan ni Luna si Laurent at sinabi na kailangan na nilang umalis dahil nilalasing siya ng mga lalaki. Samantala, niyaya ni Anton ang magandang binibini sa isang date. Nagkataon namang tumatawag ang asawa niya kaya mabilis niyang binaba ang kanyang cellphone. Masaya silang nag-usap hanggang sa tuluyang umamin si Anton na kasado siya, ngunit matamlay na ang kanilang pagsasama. Sa club ay nagpaalam si Marie na lalabas kasama ang kanyang mga kaibigan at hinayaan siya ni Laurent at sinabing pinagkakatiwalaan niya ito. Ngayong sila na lang dalawa ay hiniling ni Luna sa best friend ng kanyang ama na bilhan siya ng alak. Pagkatapos ng ilang baso ay nagsimulang sumayaw ang dalawa at maya-maya pa ay pumunta sila sa dalampasigan kung saan niyaya ni Luna si Laurent na lumangoy. Tumanggi si Laurent kahit naghubad na ang dalaga sa harap niya. Pagkatapos ng ilang pagkukumbinse ay pumayag din si Laurent na samahan siyang maligo. Ilang beses sinubukang akitin ni Luna si Laurent ngunit pilit nilalabanan ni Tito ang tukso, hanggang sa kalaunan ay bumigay na nga siya at nangyari ang hindi dapat. Pagkatapos ng salpukan ay inamin ni Luna na ito ang unang beses na siya ay na-in love at nag-aalala dito si Laurent. Nang makauwi si Anton ay nakita niya ang isang baboy ramo na sinira ang kanyang bakod. Kumuha siya ng baril at hinanap ito. Ilang sandali pa ay dumating ang dalawa at nang makita ang baril ng kaibigan ay natakot si Laurent. Tinanong siya ni Anton kung kumusta ang party at sagot niya ay nakakainip. Nakukonsensya si Laurent sa nangyari pero patuloy pa rin sa pang-aasar si Luna sa kanya. Habang nag-aalmusal ay napansin ni Marie na suot ng kanyang kaibigan ang boxer shorts na iniregalo niya sa kanyang ama. Dahil dito ay napagtanto niya na may nangyari sa pagitan nilang dalawa. Kalaunan ay kinumpronta niya si Luna tungkol dito at sagot ng dalaga na nakita niya lang ang boxer shorts sa aparador. Sa beach ay patuloy na tinutukso ni Luna ang ama ng kanyang kaibigan at sinisikap ni Laurent na iwasan ito. Sinabi niya sa kanya na hindi niya ito mahal, ngunit iba ang paniniwala ni Luna. Samantala, sa dalampasigan ay nakamasid lang si Marie at pinagmamasdan sila. Nagsisimula siyang magrebelde sa pamamagitan ng paglabas tuwing gabi para magparty nang hindi nagpapaalam sa ama. Kinagabihan ay pumasok si Luna sa kwarto ni Laurent. Sinubukan siyang itulak ni Tito palabas, ngunit umakma siyang sisigaw kaya walang nagawa si Laurent kundi ang hayaan siyang manatili. Kinabukasan ay dumating si Marie at nasaksihan niya ang paglabas ng kanyang best friend sa kwarto ng kanyang ama. Nang maglaon ay ipinagtapat sa kanya ni Luna na mahal niya si Laurent. Sa galit ay tinawag siyang pokpok ni Marie at umalis ito. Tinanong ni Anton si Marie kung bakit siya natutulog sa sopa, ngunit bastos siyang sinagot ng dalaga. Dahil dito ay sinabihan niya si Laurent na kausapin ang anak niya. Alam niyang siya ang dahilan kung bakit galit ang kanyang anak kaya hindi mahanap ni Laurent ang lakas ng loob na kumprontahin siya. Isang gabi habang naglalaro sila ng baraha ay napansin ni Marie na tinutukso muli ni Luna si Laurent. Hiniling niya sa kanyang ama na imbitahan ang kasintahan nito at pumayag si Laurent na siyang nagpaselos kay Luna. Nang maiwan sila sa mesa ay hinalikan ni Luna si Laurent, ngunit pagod na siya at sinabihan niya ang dalaga na walang namamagitan sa kanila. Dahil dito ay nalungkot ang dalaga at tumungo siya sa kanyang silid na umiiyak habang pinagmamasdan ang mga sweet na larawan nilang magkasama. Nang maglaon ay pinuntahan ni Luna ang kanyang ama para ibahagi ang miserableng nararamdaman niya. Inamin niya kay Anton na umiibig siya sa isang lalaking kasing edad ng ama at may nangyari na sa kanila.
Labis itong ikinagalit ni Anton at gusto niyang malaman kung sino ang lalaki, ngunit hindi umamin si Luna. Kinabukasan ay ibinahagi ni Anton sa kaibigan kung gaano niya kagustong patayin ang lalaking nagsamantala sa kanyang anak. Desidido siyang alamin kung sino ito at humingi siya ng tulong kay Laurent dahil malapit ito kay Luna. Kalaunan ay tinanong ni Anton si Marie kung may alam ba ito sa lalaki ni Luna, ngunit giit ni Marie ay wala siyang ideya kung sino ito. Gayunpaman, binigyan niya ng ideya si Anton na tingnan ang telepono ng kanyang anak. Hiniling ni Anton kay Laurent na alamin mula kay Luna kung sino ang lalaki at maaari niya itong lasingin ng kaunti kung kinakailangan, ngunit giit ni Laurent ay hindi aamin sa kanya ang dalaga. Iniwan ni Luna ang kanyang bag para maglaro ng volleyball kasama ang kaibigan at ginamit ni Anton ang pagkakataong iyon para tingnan ang telepono ng anak. Gayunpaman ay hindi niya alam ang passcode nito. Galit na galit ito kaya pumayag na lang si Laurent na makipag-inuman kay Luna at alamin kung sino ang lalaki. Giit ni Anton ay maswerte siya at meron siyang kaibigan na tulad niya. Habang naghahapunan ay ipinakita ni Luna kay Laurent na pinost niya ang kanilang larawan sa Facebook. Nataranta si Tito at sinabihan niya si Luna na tanggalin ito, ngunit ayaw siyang pakinggan ng dalaga. Giit ni Luna ay malapit na siyang mag-18 kaya maghihintay na lang siya, ngunit giit ni Laurent ay anak pa rin siya ng kanyang best friend. Pagdating nila sa bahay ay nasa labas na naman si Anton, bitbit ang baril at hinahabol ang baboy ramo. Tinanong niya kung sino ang lalaki ng kanyang anak, ngunit giit ni Laurent ay walang inamin sa kanya si Luna. Lalong nagalit si Anton at sinabing gusto lang niya ng kahit kaunting impormasyon. Nasabi ni Laurent na dapat nilang tanungin ang DJ, ngunit ang pagkaintindi ni Anton dito ay ang DJ ang lalaki ng kanyang anak, kaya nagpasya siyang kumprontahin ito. Sinubukan siyang pigilan ni Laurent, ngunit ang war freak na si Anton ay nagpapatuloy pa rin sa paggulpi sa DJ. Tumigil lang siya nang sabihin ng DJ na isa siyang bakla. Nag-away ang dalawa dahil naniniwala si Anton na maling lalaki ang ibinigay sa kanya ni Laurent. Pagdating nila sa bahay ay may narinig si Anton na ingay. Sa pag-aakalang iyon ang baboy ramo ay pinuntahan niya agad ito at binaril. Subalit nalaman niyang aso pala iyon ng kapitbahay, kaya tinulungan siya ni Laurent na ilibing ito. Kinabukasan, humingi ng paumanhin si Anton sa kanyang inasal at sinabi ni Laurent na naiintindihan niya ang kanyang pinagdadaanan. Habang nag-aalmusal ay masungit pa rin si Marie sa kanyang ama, kaya sinubukan ni Laurent na humingi ng tawad dito, ngunit hindi ito tinanggap ng dalaga. Nang hapong iyon ay nangaso ang mga kalalakihan. Habang sila ay mataimtim na nag-uusap, ay nagkaroon na ng lakas ng loob si Laurent na aminin na siya ang lalaki ng anak ni Anton. Sa galit ay binugbog siya ng kanyang matalik na kaibigan at iniwan siya sa kakahuyan. Samantala, humingi ng tawad si Luna sa kanyang best friend at sinabing siya ang may kasalanan ng lahat. Sa wakas ay nagkasundo sila at nagpasya na lumabas at magparty ng magkasama. Maya-maya ay dumating si Laurent at sinimulang mag-impake. Nakonsensya siya ng husto at iniisip niya na hindi siya kailanman mapapatawad ng kanyang matalik na kaibigan. Samantala, nasa labas lang si Anton at nagmumuni hanggang sa sikatan siya ng araw. Ilang sandali pa ay dumating na ang mga dalaga. Nang makita ang kanilang mga sugatang ama ay tinanong nila kung ano ang nangyari. Bago pa makasagot si Laurent ay sumabat si Anton at sinabing wala, at hinihintay lang nila silang dumating. Mukhang napatawad na niya ang kanyang best friend habang si Luna naman ay nakangiti lang na nakatitig sa kanyang minamahal.
Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.